Honda Click one fifty. Hinila papunta dito sa atin kasi hindi nagpa-function yung kanyang start button. Ngayon, i-diagnose natin kung anong posibleng sira, kung bakit hindi nagpa-function yung kanyang push button. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan natin. Sa pag-check nga pala natin, dumating to sa atin dito na motor na to, low bat yung kanyang battery kasi na-stuck daw to. Kaya tinester natin, gumamit tayo ng multimeter, walang laman yung battery. Kaya uh, after two hours, chinarge natin dun sa ating charger. Ngayon, areglado na yung laman ng kanyang battery. Yun. Iset mo na sa volt. Isiset natin sa twenty kasi kailangan lagpas para hindi mapinsala yung ating multimeter. Yan. twelve point three. Kaya goods na yung laman ng kanyang battery. Ngayon, na gumagana na ang kanyang panel. Yan. Kaso, hindi pa rin siya nag push button. Ah, hawakan mo yung ano, brake. Ah, nga pala, pag nagpa-function ng push start nitong click, pag hinawakan yung kanyang brake kasi ang linya niyan ay nagsusupply ng positive. Pag hinawakan natin ng brake light, magkakaroon ng supply itong push button yung which, which is green na may dilaw. Kaya magkakaroon to ng positive na supply. Ngayon, lalabas siya sa na may stripe na green papunta dito sa E C U para mag-function yung kanyang starter motor pa punta sa C P K sensor. Ngayon, hawakan mo nga. Hindi siya nag-start. Walang response, walang madidinig na tunog dun sa start relay at sa main relay niya. Wala siyang mm, response na tunog man lang, kahit click-click na tunog, wala. Ngayon, i-check natin yung mga socket nitong E C U papunta dun sa magneto, uh, mapaikot yung kanyang starter kasi ang nagpapagana nito ay ito pang uh, linya ng C K P sensor. Ito. Titignan natin yan kung may mga putol o wala, o baka nagkaroon lang ng umido o corrosion. Babaklasin natin to. Matigas na siya. Ah. Yun. Nakita natin na wala namang problema. Wala naman siyang corrosion. Babalik na natin kasi maganda rin, uh, hindi mahirap siyang bunutin. Itong isa.
Yun. Wala rin. Wala rin niya. Pero linisan na natin diretso para, para maganda yung kanyang contact. Gumamit lang ng long nose. Yan o. Para mawala yung mga kanyang corrosion na konti. Yung alamag. Yan. Chinek natin yung linya dito ng galing dito sa stars, starter button. Okay naman. Pero wala pa rin siyang response. Ngayon, isusunod natin yung dito sa side stand. Switch dito sa, sa side stand. Yan. Irerekta muna natin yan kasi baka nagmamalfunction. Ito nga palang linya ng side stand switch ay negatively charged yan. Kaya yung test probe linagay natin sa positive terminal ng battery para i-check natin kung meron siyang continuity. Yan. Yan. Meron. Tignan, tignan mo nga kung nakababa ang stand. Yan. Uh, hindi naman nakababa ang stand. Dapat may continuity na yan. Kasi pag nakababa, yun ang wala. Wala siyang continuity. Dito sa kabila, uh, yan. Wala siyang continuity. Ah, meron, meron din sa kabila. Pero nakababa, wala dito sa kabila. Taas yung stand, dapat meron na siyang continuity. Wala siyang continuity. Kaya posibleng may sira itong uh, switch ng stand. Ngayon, pahirapan ang pagbili nito, mag-order pa sila para magamit yung motor. Irerekta muna natin. Irerekta muna natin to. Yan. Pansamantala, para magamit yung motor, nirekta muna natin yung switch ng side stand. Moment of truth. Tetestingin natin. Sige nga, ano yun mga preno? Yun. Okay na siya. Uh, ang may sira lang talaga yung switch ng stand. Kaya ngayon, irerekta muna natin to pansamantala at ibabalik na natin sa dati. Okay na to. Shoutout nga pala sa may-ari. Medyo mahiyain. Matagal lang tayo kasi nag-C V T cleaning pa tayo at nagkabit na ng underfender at yung takip ng sa reservoir. Ngayon, tetestingin niya. Testing mo. Testing ulit. Yan. Okay. Pandra. Testing. Okay na? Alright. Okay na mga lods.